Night leg cramps, pinupulikat sa gabi. Yan, madalas mangyari sa akin. I'm sure nangyari sa inyo. So ano dahilan nito? Seryoso ba to? Ano babantayan natin? Anong mga lunas? Karamihan ng pulikat po sa gabi ay harmless naman. Hindi naman delikado. Konting stretch lang, konting masahe lang, dapat aayos na tayo. Pero kung yung pulikat mo tuloy-tuloy, pag sobrang sakit, tapos minsan di ka na makatulog sa pulikat, o nanghihina na, namamaga na yung paa, o namamanhid na, eh titingnan natin, baka may ibang problema pa bukod sa ordinaryong pulikat. So sino ba mga pinupulikat? Minsan pag nagkakaedad tayo, fifty and above, mas madalas pinupulikat. Ano ang mga causes? Number one, napagod yung muscle natin sa binti. Kadalasan binti ang pinupulikat. Baka dami mo nilakad, dami mong in-exercise, baka matagal ka nakatayo, nakatayo o mat- matagal nakapirmi, matagal nakaupo, matagal nakatayo, tumitigas yung binti mo, hindi ka nakastretch. Yan ang one, one cause niyan. Pangalawa, pwedeng dehydrated ka. Baka kulang ka sa tubig. Mga dehydrated, pag kulang sa tubig, nahirapan yung muscle, pinupulikat. Number three, yan na nga. Sa next naman, baka minsan kulang ka lang sa stretch. Hindi mo na stretch yung, yung paa mo sa gabi. Baka tumitigas na yan. Baka may mga litid na tumitigas yan. Number four, baka kulang ka sa mineral. Baka mababa ang potassium, calcium, o magnesium. Pwede mo daanin sa saging, pwede sa multivitamin, o baka pinapawisan ka masyado kaya naubusan ng mga sodium, potassium. Possible din yon. Number five, pwedeng flat feet. Katulad ko yung paa na dapat may arch ang paa natin. Mas flat ang paa natin, mas tabingi, mas masakit. Kailangan naka-rubber shoes yun. So ito yung mga kadalasan kulang sa stretch, napagod, kulang sa tubig. Yan ang common. Pero meron ding mga dahilan na mga sakit na kailangan natin bantayan. Baka may sakit pala tayong binabantayan. Ano po ang mga ito? Tulad ng yan, pwedeng diabetes. Oo, yung mga may mga diabetic, uh, mas pinupulikat din sila. Kaya papacheck nyo rin blood sugar nyo. Number seven, pwedeng hypothyroid. May thyroid problem. May thyroid, may parathyroid, nagloloko yung mga calcium natin dito, possible din yon. Ayun ang cause ng pulikat. Number eight, baka yung blood flow, yung daanan ng dugo, sa daluyan ng dugo, may problema sa daluyan ng dugo sa paa. Uh, pwedeng nagkakaedad, pwedeng may bara dahil sa sigarilyo, cholesterol, high blood, pwede rin yan, may bara.
Number nine, pwedeng may nerve problem. Yung nerve mismo sa, sa paa. Ano nagko-cause ng nerve problem? Diabetes, pagkaedad, uh, alcoholic, mga alcoholic, nagkaka-nerve problem din. And lastly, may possibility na baka may iniinom kang gamot na nagko-cause ng pulikat. May gamot like yung mga pampaihi, diuretic. Yan, pag meron kang gamot na pampaihi para sa high blood, para sa manas, bumababa din yung mga electrolytes mo, potassium, magnesium, calcium, baka nagloloko. Meron ding mga ibang gamot sa high blood, ah, diba, na pwede rin mag-cause, pero medyo mas liit naman ito madalas. Okay? So, ano first aid natin? Anong gagawin? Actually, na, nabigay ko na yung causes, so medyo alam nyo na yung first aid. Ang first aid talaga, pag nagpulikat, ito ang binti natin, tinataas natin yung, ito, paa natin, di ba? Tumikas. So, uh, ini-stretch mo siya. Para ma-stretch yung ginaganon natin yung paa natin, di ba? Ginaganon yung paa. Yan. Pag ako pinulikat sa gabi, uh, sisigaw tayo, hingi tayo ng tulong kay Doc Liza. <laughs> Siya na taga, taga taas ng paa. Ako mabilis na mga ten to fifteen seconds. Akin din, pag nalalamigan yung paa ko, pag na, yung minsan may aircon, nalamigan yung paa. O minsan nakapirmi yung paa mo sa isang pwesto, baka meron kang kumot, tapos yung paa mo nakaipit sa kumot, nakaganon. O baka mamaya tabingi ang pwesto mo, di ba? Minsan yung pag nakadiretso kang ganyan yung paa mo, tapos biglang naunat mo, pag unat mo, doon pupulikat eh. Pwedeng sobrang lamig, naipit sa kama, o pwede napagod nga tulad na sinabi ko. So, stretching yan, ini-stretch. Second, kung sa araw naman nangyari, pwedeng heat pad, medyo warm, warm compress, lagyan na medyo mainit. O pag sa naliligo ka, shower ng maligamgam na tubig, yan, para ma-relax yung muscle natin. Number three, dahil nga dehydration ang cause, di mag-hydrate, maraming tubig. Uh, kung uh, napapawisan ka, pwedeng Gatorade o yung mga ano, yung mga sports drink. Number four is stretch, mag-stretch sa gabi. Number five, pwede mag-rubber shoes nga sa buong araw kung medyo flat feet ka. Number six, yun na nga, iluwag-luwag yung uh, bedsheet, wag iipitin. Number seven, pwede ka mag-vitamins. Pwede magsaging, mag-multivitamin para hindi bumagsak yung mga electrolytes mo. And number eight, pwede imasahe. Imasahe yung... Kailangan minamassage kasi talaga yung katawan, yung paa, yung binti. Baka tumitigas na. Tumitigas sa kakalakad, sobrang pagod. So massage, stretch, tamang exercise, tapos tamang diet. Dapat yung diet natin may sustansya. Baka wala tayong sustansya, pagod na pagod tayo, kulang sa protina. Tapos yun na nga, mga multivitamins, mga minerals tulad ng calcium, potassium, magnesium, wag din matutuyuan yung katawan natin masyado. Kaya inom na maraming tubig. Sana nakatulong tong tips natin.
Para malunasan ang pulikat at kung yun na nga, mga possibility na ng ibang sakit pag hindi gumagaling, magpapacheck up tayo sa doktor. Salamat po.